May, may, may. Ay, ingay.
Napaiyak sa sakit ang ilang pasahero ng jeep na ito matapos tumagilid at bumangga ang kanilang sinasakyan sa isang SUV. Nangyari ang aksidente pasado alas 8 ng gabi sa kahabaan ng Virac, Itogon, Benguet. Kinilala ang driver ng jeep na si Joffrey Mendez. Ayon sa imbestigasyon ng PNP Itogon, galing sa Baguio ang pampasaherong jeep at patungo sana ito sa Barangay Acupan nang bigla itong mawalan ng kontrol matapos mawalan ng preno.
Napansin ito ng driver ng EcoSport kaya huminto po siya. Ngayon, itong jeepney naman po, pag-overtake niya doon sa FX taxi, eh, sa may FX na sasakyan, doon na po siya natumba, tapos nag-rest siya doon sa may driver side niya. However, yung bumper niya tumama po doon sa may EcoSport na nakahinto na.
Mabilis umano ang takbo ng jeep at bago pa man ang aksidente, ilang sasakyan na ang inunahan nito. Sa lakas ng banggaan, nagkayupi-yupi ang harapan ng jeep at kasalubong nitong SUV at nagkalat sa daan ang mga bubog mula sa windshield. Ayon sa barangay, accident-prone area ang nasabing parte ng kalsada.
Yun nga, kinukuha natin yung kuwan na dapat may resolution natin ito na mabakudan itong mga kuwan nga lagyan ng anong tawag doon? Yung concrete barrier.
Mahirap talaga, talagang kunting gasgas mo lang. Kapag ikaw ang bumangga, kasalanan mo lahat. Totally. Pero hindi na hinangad na ganito ang mangyari.
Inabot ng halos 14 na oras ang mga otoridad bago maibangon ang nasabing jeep at maialis sa kalsada. Nakalabas na ang 10 sa 12 pasahero ng jeep habang patuloy pang inoobserbahan ang dalawa pang pasahero at ang jeepney driver. Payo naman ng mga otoridad.
Dapat nakakondisyon yung mga sasakyan natin. Gaya nito, pampasahero, unexpected, di natin alam kung mechanical. Depende sa pulis kung ano yung investigasyon nila. Saka iwasan natin yung nag-overtake tayo sa kurbada.
Mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple injury and damage to property ang driver ng jeep.
May, sige, sige, sige. May, may. Kumuyog kayo, may, may, may. Adda man ti maysa, sikan, mama. May, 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 may. Adda di maysa, may, ingkay tan kayo. Isna, isna ka, may, umalikas na, umalikas na, may.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.